Interesado talaga siya, Mi. <laughs> Ginagawa mo. Uy. Diba? Kahit pa paano medyo malapit. Tingnan mo sa video. Muntik ako mabangga ng cart ni Kuya kasi nakalingon siya. Saan nakatingin si Kuya?
Sa babae.
Na?
Labas dede.
So nakatingin ka din?
Hindi, nakita ko lang nung ano, nung nabangga ka na. Kasi tinignan ko kung saan siya nakatingin.
Okay. <laughs> Hello, mga dingday, dudong ating day, dungday, dungday! Welcome to my world. Welcome to...
Colleen's World.
<laughs> Welcome to our world. Ayan. So, for today's video, ano ba ang ganap natin today? Sama lang ako na sama eh. Anong ganap natin?
Ayan. Ayan.
Hoy! Hoy!
Umangat pala yung tubig ng ganyan dito.
Saan, saan?
Ano, sa poste may flood level marker eh.
Oh. So anyway, for today's video, may mga errands, errands, errands. Choose the right answer. <laughs> Anong tama?
Things to do.
Ayaw ng errands.
Masyadong ano yun.
<laughs> May mga things to do kami ngayon na nagagawa lang namin ni Daddy Dodong Philip together kapag ka weekend. Kasi syempre, Monday to Friday, may work ang mga mama at dodong mo. So, ngayon, eto na, titingin tayo ng tiles para sa kusina. Kasi may mga, basta yun, tiles lang ang tawag ko.
Hindi nga tiles.
Granite, quartz.
Oh, countertop na lang kasi tawagin mo at saka backsplash.
Oh, sige. Okay, countertop and backsplash. Actually, lalabas kami ngayon ng Angono, ng Taytay, dahil yung within the area, wala kaming makita na yung hinahanap talaga namin. So, pupunta tayo ngayon ng Ortigas para mag-check at ang next ay may titingnan kami. Basta, sabi lang ni Dodong Philip, tara. Alam mo naman si mama mo, Kalad Karen. Kaya ikaw ba Kalad Karen ka rin? Kaya tara, let's go!
Di ba taga ibang istasyon si Kalad Karen?
Ha?
Kalad Karen?
Hindi DJ yun.
Hindi ba DJ?
Si ano yun, yung showbiz reporter.
Ah, Kalad Karen ay.
Hi! <laughs> Ako may-ari niyang Velos.
Sino?
Eh di si Vicky Belo. <laughs> Oh, nandito tayo sa Mandaue Foam para tumingin ng bed frame. Grabe ang laman ng newsfeed ko ngayon. Kung hindi mga bed frame, sofa, kasi nga, yan ang mga hinahunting ko nito mga nakaraang araw.
Tingin tayo ng kama. We're now here sa Mandaue.
Please proceed to parking area immediately. Once again, calling the attention of the driver of Geely with the plate number of NEP3214.
Ganda ng sofa na to, oh. Ganda rin ito. Magkano to?
Please proceed to parking area immediately.
This one is, ito pa lang ay 25,000. Ito, 30,000. Ganda. Ang ganda. Mga wall art, oh. Ito ay 1,500. Ganda. Ito naman ay, asan yung presyo? Wala. Ang ganda, Papa, oh. Very nice to. Ito naman ay 2,700. Oh, itong ganito kalaki. Gusto ko to. 4,000. Ay, ito ang ganda pa. 3,000. Ganda nito pa.
Ha?
Hindi pa.
Hindi na lang ito mas
Ha? Pilit. Ang ganda. Ang ganda ng mga wall art. Riley at Valerie. 4,000 na lang. Pwede to sa kwarto nila. Ayan o, magkatabi. Nice. Ito, 4,600 metal. May discount sila ngayon. Ay, ito oh. 29,000. Uy, mga pang-display. 267. Ito. Ang ganda. Mga pang-display-display sa bahay. Nice. Ano yan size?
Ang baba nito.
Baba nga nito eh. Ito maganda rin to, pero mababa din. Ano to, may storage? Ah, may storage, Papa. Nice. Magkano to siya? 14 lang oh. <laughs> Pero, yung ganito niya, pwede to. Tanda yung itsura, Papa. Ang sabi mo? <laughs> Ginagawa mo. <laughs> Gago. So, paano pagbibili ng bed? Ano yung unang itetest? Ha? Durability. Ito yung trip niya. Presyo nito ay 22,000 pag member. Po.
Ayoko.
Or this one.
Ayoko.
Itong gray.
Ayoko.
Ayaw mo? Ito rin oh.
Oh, ganda nito.
Ganyan kalapad ang king.
Parga bed, imported furniture. 14,000. Ganda, may drawer pa.
Ang haba.
Gusto ko to. I like it. Huy! Paano ulit, paano ulit?
Tingnan ko yung ano eh.
<laughs> Ganda. Tsaka may drawer pa. Oo nga eh. Ganito lang na klase. Yung hindi ka na mag-aano sa ulo. Walang board.
Pwede, pag gusto mo yung kama mo nasa gitna ng kwarto.
Hindi nga. Nice. 30,000. Meron ng working table. Ganda. Tapos meron pang upuan dun, oh. Nice to. Double deck, 25,000. Ganda. Love it.
Hindi pwede yan.
Bakit?
Yan, bakal oh.
Oh, tapos, pati pwede.
Pag bumomba pa naman ako, bombang-bomba.
Eh di wow.
Baluktot yan.
Eh di wow. <laughs>
Tinalunan din ng mga bata yan. Wala. Baluktot. Di ba yung kama ni ano?
Tama naman. Tama naman. Ayun. Next agenda, tingin tayo ng sasakyan. Tumawid lang tayo tapat ng Mandaue.
Yan, automatic.
Automatic talaga.
Yes po. Yung GL po, wala po siyang touchscreen monitor. At the same time, yung seat cover niya po, naka-fabric lang po. Dito po, from GLS po to X po, naka-leather.
Kasing presyo lang siya ng sinasabi.
Naka-leather.
Silipin natin to.
Start muna po dito sa remote.
Ay, hindi siya pang
Ah. Ito yung katulad kay na Ate Lucette?
Oo, kalalusit.
Ah.
98
Ito, ito.
to old model pa, 2023.
Oo.
Oh, nandito tayo sa loob ng Stargazer.
Pero bakit gano'n? Di ba yung kalalusit wala nang ganito?
Hindi nga, sabi nga niya luma yun, di ba? Luma to.
Ah, ito, luma ito.
Oo, luma yung naka-display. Pwede na siyang i-remote, oh.
Pwede nyo na pong
Ay, ang galing! Tapos pwede nang buksan yung sasakyan.
Apo. Tapos may promo kami ngayon, ma'am.
Anong promo niya po?
1 year free PMS or 15,000 plus 10,000 fuel voucher po.
Anong colors available siya?
Sa Stargazer X po, available po si magnetic silver, white, tsaka red. Tapos sa other color naman po, other variant, may black na po.
Parang leading pa rin tayo sa red.
Eh, it's either silver or black na lang.
<laughs> Ayaw mo na ng red?
Ayoko na, may pula na tayo eh.
Grabe siya.
Sige.
So, next na titingnan naman natin, dito tayo sa may MG. Shoutout nga pala kay Blank Tape. Ayan, <laughs> kasi pinipm ako ni Blank Tape. Kung naaalala nyo si Blank Tape. Isa yan sa Nakakollab natin sa kanta ni Mama Colleen ILU. So ngayon po, eh, siya po ay sales agent din sa MG. So wala kaming planong tumingin ng sasakyan talaga, kaya hindi namin siya na-inform na pupunta kami dito. But yeah.
Dito sa ano niya.
Nito po.
Maganda nga ba eh?
Ganda.
Pag bumili ka nung, yun nga, yung ganun ba, may mga puti.
Nung, ano wrapper?
Ewan ko, napanood ko sa vlog yun.
Ganda oh. Ganda ng kulay. Kakaiba. Nice.
Magkano yun?
Magkano to, kuya? Makapagtanong. 2 million. Ganda kasi. Nang tinitingnan mo dyan? Out of budget to. <laughs> Maganda siya pa, pero out of budget to, Papa. Doon tayo sa medyo mababa. 2 million to.
Hindi, parang ganun ka rin.
Ha?
Kasi hindi ka na magpapagas eh.
Huh? <laughs> Bakit? Ah, ano to?
Opo, EV na po ito.
Electronic to, hindi ka magpapagas.
Ah!
Kanya-kanya
Okay. Ang ganda-ganda kasi ng kulay niya, oh. Grabe.
Ay, wala pa, wala.
Tsaka maluwag din.
May EV yung kapatid ko eh.
Oh. Ganda talaga.
Hybrid? Ano yung hybrid?
Pwedeng gas, pwedeng electric. Ha?
MG3.
Ah, ito yung sinasabi niya na ano, na binibida niya sa akin. Ganda talaga ng red. Hmm. Ano to, ano to?
Hybrid.
Magkano to?
1,080,000.
1,088,000. Pang daily mo lang naman.
Mababa.
Tapos,
Correct. Paupuin mo ako, paupuin mo.
oh, pang daily mo lang naman sa office eh.
Hybrid.
Correct. Ano to? Top of the line na po?
Yes po.
Yung 1,088,000.
Yung 1.1 million. Ang galing ah. Tapos ano yung pang-start niya? May discount pa oh. Mm. Untog ka, upo ka.
Ay, ba't mababa ba?
Hindi naman. <laughs> Feeling matangkad lang.
Adjustable naman po yan.
Sakto lang naman.
Feeling matangkad lang, <laughs> bakit? Tsaka maluwag, no? Yung likod. Maluwag din. Tsaka may charging ano, may charging port na.
Ah, park.
Ganda.
Ganda
Ganda nga eh. Ang elegant tingnan.
Tsaka napakabilis po talaga.
Sa leading to black. <laughs> Gusto ko to.
Kaumandar po yan. Tsaka ano po siya, hindi maingay po yung start niya.
Ito yung isa sa tinitingnan namin, itong MG50.
Dalawa po.
8-seater na po ito.
Yes po.
Ganda. Anong kulay available po?
Black po, gray, tsaka white.
Oh, ang luwag oh, ang laki oh.
Opo.
Lalabas na monthly niya ay 25 kung 5 years.
27 po, tapos 20. Tsaka ito po yung top namin, top
Stargazer.
Stargazer.
seller po namin.
Luwag oh. Ito ay MG1
MG, G, ano po, GTC. Ito po.
GT 1.5 Sport. Luwag eh, oh, haba.
Sports. Tsaka naka, ano po siya, naka,
Okay.
Ganda ng mugs, no? Pogi.
Hindi nyo napapalitan yan, ma'am.
Oo nga, ano.
Ang tahimik.
Naka-start na kayo.
Tahimik eh.
Parang pag na ano.
Kala mo nakapatay pa eh.
Correct.
Opo, nakabukas na yun, sir.
Parang feeling mo, namatayan ako ng ano, ng sasakyan. Lamig.
Testing yun, sir, yung ano, yan, yung
Lamig ng aircon.
Pag ano, no?
Uy, ang gaangas!
Ang gana po.
Para kang ano, si Iron Man.
Para ka nasa spaceship, oh.
Opo, talaga naman. Ang laki.
Correct!
12.3 ang ano niyan.
<laughs> Ang angas. Ang taray.
Malakas din ang hatak niya, sir.
Ampo. Lang out of budget, Papa.
Hindi, parang budget na siya.
27,30. Yung MG50, nasa 25. 24, 25, ganun.
Ay, magkano SRP?
Ang SRP niya,
96 po yata dyan, 1.2.
Ang top of the line.
Ah, di, ano po yan? Standard.
1.5.
Standard.
Yung isa po, yung top of the line po, may panoramic sunroof po doon. Ayun lang naman po yung difference.
Ang taray, may panel.
Tapos,
Etong inupuan ko ngayon, ano to?
ayun po yung standard niya.
Standard.
Apo, dalawang klase lang po talaga siya kasi.
Ganito na. Kasi akala ko kasi top of the line na to eh.
Ano to? MG1 standard?
Apo, apo.
So, MG1 standard, 1.3.
2 na apo.
1.298, 27 per month. Nagugustuhan niya po yun, mga kaibigan. Ah, hybrid na rin to.
Hindi.
Ay, hindi pala. So anyway, nagugustuhan niya yun, mga kaibigan. Mula sa MG3, MG50, mukhang interesado talaga siya, mi.
Yung katulad dun sa ano.
So, yan ang tiningnan natin dito sa Hyundai at sa MG. Woo, ang init. There's 26. Ganda nito. Ah, gusto mo ganyan? Magkano to? 4,000. Huh. Grabe. Eh, yung ganito. Mga nasa 2 plus lang, oh.
Sabi sa'yo, di ba kapareho dapat, no? Upuan na.
Parang light to eh. Dapat darker. Ah, gets. Anyway, backstory lang. Nakakatuwa lang kasi ang pinakaunang car talaga namin ni Dodong Philip, si Kotkot, yung Hyundai Accent. So, Accent o Accent? <laughs> So, nung mga time na kumuha kami ng sasakyan na yon, nilakasan lang namin loob namin. Tapos nakakatawa pa, kasi ako very, ano ako, budgeted talaga ako. Kumbaga, kung ano man yung pag-aari naming dalawa, divided by 2 palagi yung hatian namin sa bayarin. As in, meron akong notebook na, kunwari, sahod sa 15, sahod sa 30, kukuha ako ng budget sa kanya, kukuha ako ng budget sa akin para ma-accommodate namin yung mga bayarin namin. As in, 50-50 kami. Naalala mo yun pa? Diba? Kunwari, yung kuryente, 2.5, divided by 2. Kunwari, yung, yun nga, yung sasakyan, divided by 2. Yung presyo pa nung sasakyan noon, ang monthly namin, mga nasa 7 plus. So, divided by 2 yon. Pati yung bahay sa Cavite, divided by 2. So, ganun kami mag-budget nung magjowa pa lang kami. As in. <laughs> Kaya, nakakatuwa lang kasi kasama ko si Daddy Dodong sa journey na to. And ngayon, na dalawa na nga ang aming anak.
Yun.
Ayun, humuhuli pa rin siya ng lamok. <laughs> Uy, huwag mo itapon yan. Ipapasa natin yan. Makalimang lamok tayo. Piso din yan.
Saan yung papasa?
Sa Mandaluyong.
Oh?
Oo. <laughs> Limang lamok, katumbas ay piso. Ang dami na nga daw nagpasa, mga mi. So anyway, yun na. Papunta na kami ng Ortigas para naman tumingin ng backsplash at countertop. Anyway, sa mga ano pala, no, bilang galing tayo ng Mandaue, sa mga nakatry na po o nakabili na ng bed frame ng kama doon, comment down below, how's your experience? Maganda ba? Matagal ba yung buhay niya? Or talagang buhay, 'di ba? O basta how's your experience? Please comment down below. Gusto ko lang malaman kung ano yung thoughts ninyo sa hybrid cars. Kung may mga nakabili na ng hybrid cars.
Kasi may makina pa rin naman siya eh. May combustion engine pa rin siya eh.
So, yun. Comment down below po sa mga tiningnan namin kanina, ano yung thoughts ninyo. Thank you!
Tapos, ayan na. Nakuha na kasi natin yung bahay eh. Nakuha na natin yung bahay. Binigay na sa atin yung bahay. Yan lang naman yung pinakamahal sa lahat eh, di ba? So, enjoy na tayo ng buhay natin. Travel, travel, ganyan. Yung makakagaan sa buhay natin, mga sasakyan, yan. Diba? Kaya dapat hindi natin tatanggalin yun. Dapat meron ulit tayong target. Kasi pag nawalan ka ng target, magiging complacent ka. Yun yun.
Tumitingin tayo ng countertop. Ito yung isa sa peg.
Ito yung white na white eh. Opo. Yan yung white na white. Tapos yung
Para ka may dalang baby dyan. Check natin doon sa napiling countertop na kulay.
maputi pa rin ito. Hindi siya pareho ng pagka-white niya.
Glass po kasi. Chris na ano kasi, glass kasi yan sir.
May
Ito isa rin sa kinoconsider namin.
ganun.
Kasi glass po talaga siya.
Was it? Ganda. Ayan, tatabi pa ni Kuya yung iba, oh.
Kunwari, pag ganyan-ganyan yung ano niya.
Oh, yan. Okay na yan.
Picture ako. Diba? Kahit pa paano medyo malapit. Tingnan mo sa video. Ito yung mga quartz. Ito yung natitipuhan namin. Ayan. Tapos ito yung German white. Ito yung plain white quartz. Ito maganda rin to pero ang dami nangyayari. So we're leading to this. Wala lang kaming mahanap na babagay na backsplash. Magkano po ito?
45.
45 po yung frame.
45,
17, ma'am, yung mat.
Parang
17.
19 po ito.
nabubuksan to.
Ganda.
Yan po, nabubuksan siya, sir. May storage.
Ito po magkano siya?
Oo nga, oo.
Same price po, 45 din yung frame.
Kaya nakakatakot to.
King size din po.
Natulog ka biglang.
Hindi naman siguro. Nakalock naman.
Yan. Ay, ang ganda lang.
Oh, hindi kami mabubukulan. Storage. Siya ay...
44 plain lang. Wala pang...
Bed frame pa lang.
Magkano yung foam?
Depende yung sa ano, ma'am, sa model.
Ah, depende sa quality.
Ah, so, ano model?
Sublims.
Ito 18.
Ganda rin, oh. 29. Ito. Ito rin, ano to?
Nalilip din, ma'am.
Ah, galing. Ganda rin ito.
Ito, ma'am, nalilip din, pero ito meron pa siyang extra storage dito sa likod.
Sa likod. Magkano to?
Nasa 50 pa ito, ma'am. 50.
Galing.
Tapos may dim lights na rin siya and USB type charger.
Charger.
Charger. Nice. Ito, may drawer to or hindi?
May drawer, ma'am, front drawer po.
Ayan, oh. Pwede dyan mo ilalagay yung mga cover. 44, 950. Ganda talaga bet mo, no? Pero maganda rin yan. Napansin ko nga yan.
Parang mga ganyan kahoy.
Mura-mura pa.
Kaya sa
Hindi, parang pag sumandal ka, ang sarap. Hindi ka mauntog ba?
ito, solid na mas matibay.
Correct. Oo. Ah, hindi rin solid.
Pero yung pinakang sumusupport sa kanya sa bakal.
Bakal.
Mga nasa magkano siya?
Nasa 35 inches, ma'am.
35. Pwede. Ano wood niya? Wood.
Ano yun, ma'am? Kiln dried wood din.
Pa?
Kiln dried, ma'am. Treated na yun. Hindi na yun hinahalo.
Ganda din. Trip po talaga niya ay mga wood, oh. Ano to kuya? May drawer?
Wala, ma'am.
Ah, design lang. Yan talaga yung mga trip niya po, eh, oh. Kasi yung ilalim, ganun din naman yung ilalim niya pa, eh.
Opo, slatted din po.
Hmm.
Ako, yung mga ano, mga bet ko ganon.
Gusto ko yung mga ganun kaysa yung
Pero siya yung mga bet niya pa ganyan.
Oo.
Puro kahoy.
Pareho lang to.
Oh.
Okay, basta po.
Magkaiba lang ayaw magkaiba lang.
Ano na?
Sakto. Hindi yung
Sakto. <laughs> Pero wala ngang king yan. Queen lang daw yan.
Kaya susukatin ko kung pwede na lang, pwede yung queen na lang. Tapos maglalagay na lang tayo ng ano sa side.
Ah, okay.
Ma'am, yung regular price niya ito, ma'am, 69,998.
Eto, 69.
Down to 55. 55 na siya, 998.
Anong kulay nito? Anong available color niya?
Light gray lang, ma'am, yung other color niya. Yung fabric, light
Ah.
Ito yung dark.
gray. Opo. Pero yung sa wood, assist na po. Yung fabric lang yung other color.
50%?
Opo.
Gusto ko yan pa.
Magkano ba yung price?
Ano, nasa 49 kasi at sir yung queen size, pero pagka 50 off, nasa 24,700 na lang.
Sarap.
Oh, ito yung queen size.
Yung queen, yung king nasa 29.
Eto yung ano to, kuya?
And ma'am, memory niya, foam, memory foam siya, tapos meron pa siyang 5 degree cooling effect po.
Bakit? 5 ano?
5 degree cooling effect.
So, malamig.
Meron siyang hydrogel, mas malamig siya.
Magkano yung ganito?
Ang size niyan, ma'am, nasa, yung queen size po ba?
Oh, queen.
Queen.
Check ko yung price, ma'am.
Masarap.
Malambot din.
Parang masarap to. Kasi parang para siyang memory foam. Tingnan mo, try mo. Uratex eh.
Mas malambot yun.
Lulubog ka dyan.
Ha?
Lulubog ka dyan.
Yung 5 degrees na sinasabi niya, di mo rin maano yun kasi lalagyan mo rin to ng ano eh. Kobre kama tsaka topper.
Kobre kama. Ito yung isa. Ayun tayo. Nagutom. Nagutom sa paghahanap. Yan si Dodong Philip. Na-order ng hotdog. Ay. In. Katingin?
Hindi ako, kuya.
Muntik ako mabangga ng cart ni Kuya kasi nakaligon siya. Saan nakatingin si Kuya?
Sa babae.
Na?
Labas dede.
Saan nakatingin ka din?
Hindi, nakita ko lang nung ano, nung nabangga ka na. Kasi tinignan ko kung saan siya nakatingin.
Okay. <laughs> So, ayan, nag-canvas na tayo dito sa may Ortigas and yun, wala pa rin kami makitang final na okay para sa ating kusina. Tumingin-tingin na rin kami ng mga furniture. Estimate yung mga sofa doon, nagre-range siya ng 55 to 199. Yung batang mahal! So, ganun yung presyo niya. Tumingin din tayo ng bed frame. Dito, nagre-range siya ng 28 to 44 yung pinaka nagustuhan namin na presyo. Kumbaga, within that range.
So yun, grabe no. Talagang ano naman tayo eh, team unti-unti. At least ngayon may idea kami kung magkano yung mga presyo. Tsaka non-stop hanap talaga kami, pag-iipunan.
Pag-iipon na namin, di ba?
So, team unti-unti. Hello po sa mga team unti-unting mararating.
Unti-unting mararating.
Ayan, canvas lang tayo ng canvas hanggang sa darating yung panahon, meron na tayong pangbili. Diba? Kay,
Darating ang panahon, team payaman na din tayo.
yon, power! <laughs>
Lahat tayo magiging team payaman.
Correct. Basta lagi tayong may goals, lagi tayong ano lang, adya, laban lang tayo. So ngayon, paalis na kami dito at yeah, nakakaloka si Dodong Philip. Iba talaga yung preference ko sa kama, iba, iba yung preference niya eh. Oo, eh, very matanda po yung preference niya sa kama. <laughs> Very matanda at saka yung sigurado na hindi daw lulundo. Ayan. Pero sabi ko nga, this time talagang mag invest kami ng bonggang-bongga sa kama. Kasi syempre, iba pa rin kapag ka masarap ang tulog mo, masarap ang gising mo.
Ayun.
Yun.